Ngayong araw nga pala guys ay magjajaring na tayo ng ating mga beta. Kitang-kita nga pala sa kanilang size na pwede na silang ihiwalay. At dahil malamig nga pala ang panahon, kailangan natin maglagay ng bitamina. So paano guys? Tara! Ngayong araw nga pala ay maaga na naman akong gumising para magpalit ng tubig ng ating mga aquarium. Napakabilis kasing dumumi ng tubig ng ating mga monster fish. Ilang araw pala kasi ang nakakaraan nung ito ay ating pinalitan. Napansin ko nga na merong mga jar dito sa ilalim ng lababo. At dahil malalaki na nga pala yung iba nating beta, dito ko na sila ilalagay. Ito nga palang mga lalagyan ay galing sa ating mga followers. Kailangan lang natin itong linisin para magamit muli. Tamang-tama naman dahil dito ko na sila ilalagay sa harap ng ating terrace. Sakto naman itong ating pwesto dahil mahahanginan sila dito at maaarawan. Naipamigay ko na nga pala sa iba nating followers ang ating mga lalagyan, kaya ito na lang ang natira. Kailangan na nga pala natin mamili ng mga beta para sa ating ijajaring. Mga common nga pala na beta ang tawag dito sa mga kulay pink. Hindi ko nga alam kung bakit may lumabas na ganito sa ating full red at neon. Ang iba nga pala sa kanila ay dito ko na ilalagay sa ating community tank. Meron nga pala ditong goldfish, angelfish at tetra. Kagaya nga pala na sinabi ko kaganina ay nag-breed tayo ng neon at full red. Napakarami nga pala nila nung nakaraan, ang kaso lang pinamigay ko na. Mabuti na nga lang guys ay meron pang dalawang natira. Dito naman sa baba ng ating aquarium ay malalaki na itong ating brinid nung nakaraan. Napakaganda nga pala nito at saktong-sakto naman paborito ko ang kulay blue. Namili na nga rin pala ako ng ating mga ijajaring. Sila nga pala ay magmumulpa at lalabas ang kanilang kulay pagdating ng panahon. Tayo nga pala ay magbe-breed pa para makapagpadami ng ating mga beta. May mga vitamins pa nga pala dito na pwede natin gamitin. May natira din tayong talisay extract para mas lalong gumanda ang kanilang kulay. Hindi na nga pala ako mangangamba na baka magkasakit itong ating mga alaga. At dahil malamig nga pala ang panahon, naglagay na rin tayo ng konting asin. At dahil wala na nga palang laman itong ating aquarium, naisipan ko na dito ilagay yung nabili nating mga bichir. Dito kasi sa pinutol nating Wilkins ay hindi na natin sila nakikita. Hindi rin sila dito makalangoy na maayos dahil napakaliit ng kanilang ginagalawan. Matagal ko na nga palang pinapangarap na alagaan ito, mabuti na lang meron kay Latisoy Fish Farm. At dahil maliit pa sila, hindi pa sila pwede ilagay sa ating monster fish tank. Gagawin lang kasi silang merienda at hapunan ng ating mga Oscar fish. Ilang beses na nga rin pala ako nakagat ng mga isda na to habang naglilinis ng aquarium. So paano guys, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam! Yeah! Guys, dahil luma na yung iPhone ni Aling Regina, papalitan natin ng iPhone fifteen Pro Max. Tara! Oh, ayun. Ayan, ayan, ayan. Si Aling Regina. Okay, okay, okay. Kaya tatago ko. Babe. Babe.
Yes.
Merry Christmas!
Merry Christmas.
Di ba luma na yung phone mo?
Mm-hmm.
iPhone ano yan?
twelve Pro Max.
twelve Pro Max. Palitan na natin.
Weh.
O, ito. <laughs>
Paano mo ito nabili?
Siyempre. Ayan o. Oh. Nasa comment section ko lang.
Wow. Thank you.
Napakadali lang.
Akala ko wala ka regalo sa akin eh.
Ako na, ano ka ba?
<laughs>
Babe, ang ginagawa mo?
Nagluluto.
Wow, ano niluluto mo?
Ginisang sardinas sa miswa.
Wow, ang sarap. Oh, dahil dyan. Wait. Oh, babe, oh, babe. Oh, bilang, bilang. One, two, three, three, five.
Ha? Saan to galing?
<laughs> Oh, hindi ako nagbenta ng isda ah. Oh, ayan, oh, ayan, oh, oh, nakita mo? Oh, oh, nasa comment section ko yung link para mag-register.
Wow!
O, ano pang inaantay nyo?
Madaming sardinas mo.
Ha?
Madaming sardinas mo bibili.
Ay, syempre naman. Oh, register na kayo guys.